Hi everyone! See, nawala na po yung kagandahan ng ulap natin kaninang umaga. At nabalutan po ito or napalitan po ito ng pagiging cloudy. Para pong uulan. First time for this month, I think. Ah, uh, yeah. Alam ko, nung umuwi ako ng August, um, super sandstorm naman po, pero hindi po siya umulan. Ngayon po, ayan, oh, makikita nyo masyadong makulimlim ang ating kapaligiran. Ayan, siguro po uulan maya-maya. So, mas maganda para at least um, maging okay yung pakiramdam natin kasi nga po, still mainit pa rin. Pero sa umaga po, like six, seven or eight, okay naman po yung paghampas ng hangin sa atin, malamig. Pagdating nga lang po ng lunch, twelve, one until five, until six pa nga po eh, mainit na naman. So, ayan guys. So, it looks like it will rain in Dubai. Ang Abu Dhabi po, ang alam ko umulan na eh, kasi may nakita po akong My Day ng aking si Sisi Maria Agbiang Agapito, uh, wife po ng aking batchmates nung high school sa academy. So, ayan guys, let's just wait kung talagang uulan nga po maya-maya. So, I hope it will para po maging maganda yung ating pakiramdam. See, I'm gonna open the balcony. Kita nyo guys, oh, na, na ano lang ako, hindi lang ako masyado makapag-video kasi um, minsan may nag-open din ng mga balcony ng kapali- kalapit building natin. Baka ang iniisip nila is sila yung kinukuha na natin ng video. Alam nyo naman po, once na nandito ka sa ganitong Arabic country, hindi po ganun uh, kadali ang mag-take ng video. Kasi meron pong mga masiselan, lalo na po pag halimbawang as in local or, or as in dito sila talaga, mga lokal ang tawag po sa kanila. Pag po nasa mall, uh, medyo sensitive din po, hindi kayo pwedeng basta-basta mag-video. Kahit gustong-gusto mo mag-video, um, titingnan mo muna. Kasi yung iba po is hindi allowed eh. So ayan guys, so ayan po yung kalangitan natin. Medyo makulimlim po. Thank you pong muli. Ito po si Bibian Rivera Llovit. Just keep subscribing to my YouTube channel at mag-iwan lang po kayo ng comment para po kayo'y aking mabisita at mabalikan. To God be all the glory. Thank you so much, Lord. Thank you so much. Ayan, Busy Street. Yan po yung main road na lagi kong pinapakita sa inyo. At eto po yan, ginagawa po yung another um, shopping mall. Ayan. So, bye everyone!